Yung sixty thousand minutes viewed ba? Sige na, Meta. Hmm.
Nila kahit i-check mo pa yung wall ko eh. Puro na yan share. Mas marami pa yatang share kaysa sa mga post ko. Nagpo-post ako ng long form video. Nagre-reels ako three times to five times a day. Ano pa bang kulang, Meta? Ano po? Pagod na pagod na ako. Minsan di na nga ako nakakapaglaba, nakakapaghugas ng plato, nakakapagluto ng ulam, nakakapamalengke, nakakapaglinis ng bahay. Minsan nakakalimutan ko nang gawin yung mga gawain ko. Makapag-upload lang sa'yo. Pero hanggang ngayon wala pa rin. Ano pa bang kulang, Meta, ha? Sabihin mo naman. Kasi wala ako, kung ako lang, wala na akong maisip na i-content. Kaya pwede ba? Tingnan mo. Tama pa ba to? Tama pa ba to? Nag- naging ganito ako, ha? Sige nga. Napapagod na ako, napapagod na ako. Kaya kung ayaw mo tumigil ako, i-monetize mo na ako sa instream ads. Hello, Lola Mets! Nananawagan ako sa'yo, huwag mo akong i-restrict ha. Ginawa ko lang ang video na to. Dahil suggest ka ng suggest at nagre-request ka. O so, eto na. Panoorin yung mabuti at hmm, pag-igihan nyo hanggang sa matapos. Tapusin ang video ito. Okay, ganito ah. Real talk tayo. Ano pa ba talagang kulang, Meta, ha? Kasi ako, napupundi na ako eh. Lahat na nagawa ko na. Ano pa bang kulang? Nanonood naman ako sa mga big creator ng video. Nagko-comment ako dun. Nagsishare ako dun. Sinishare ko yung mga video nila kahit i-check mo pa yung wall ko eh. Puro na yan share. Mas marami pa yatang share kaysa sa mga post ko. Nagpo-post ako ng long form video. Nagre-reels ako three times to five times a day. Ano pa bang kulang, Meta? Ano po? Pagod na pagod na ako. Minsan di na nga ako nakakapaglaba, nakakapaghugas ng plato, nakakapagluto ng ulam, nakakapamalengke, nakakapaglinis ng bahay. Minsan nakakalimutan ko nang gawin yung mga gawain ko. Makapag-upload lang sa'yo. Pero hanggang ngayon wala pa rin. Ano pa bang kulang, Meta, ha? Sabihin mo naman. Kasi wala ako, kung ako lang, wala na akong maisip na i-content. Kaya pwede ba? Tingnan mo. Tama pa ba to? Tama pa ba to? Nag- naging ganito ako, ha? Sige nga. Napapagod na ako, napapagod na ako. Kaya kung ayaw mo tumigil ako, i-monetize mo na ako sa instream ads. Yung sixty thousand minutes viewed ba? Sige na, Meta. Hmm.